So mga ka-office mates, we are on our way going to Marriott Hotel here in Clark, Pampanga. Susubukan naman nating ma-experience ngayon kung ano ang feeling ng naka-check-in sa isang five-star hotel. Salamat nga pala sa aming sponsor na sumagot sa aming two days staycation dito sa hotel na ito. So, ano pang hinihintay nyo mga ka-office mates?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ito yung parking ng Marriott. Yan, sa baba.
So guys, eto na sa parking lot na kami. Mag-check-in na kami today.
Bali, ang kinuha naming room dito sa Marriott is yung one king bed deluxe guest room na it will cost around eleven thousand per night. Eh since two nights kami, so nag-cost ito ng around twenty-two thousand pesos per room. Pero don't worry mga ka-office mates, hindi naman namin to binayaran. Nagkataon lang na meron kaming a-attendan na conference dito sa Angeles City. At yung sponsor namin ang siyang nagbayad dito sa two nights staycation namin dito sa Marriott Hotel.
five two zero.
Saan kayo, Jay? O, dito kami. Five,
five two zero. Oh, yata. Ayun, banda dun. So guys, nakapag-check-in na kami. So dito kami sa room five twenty. So check natin ha, kung gaano kaganda tong room five twenty. Ito siya. Room five twenty. Go. Lagay mo dito lang. Insert mo yung card mo dito.
Para yung ilaw.
Card. Ah. Wow. Guys.
Automatic lang.
Mm. Ganda guys. Ito ang room namin. Dito naman, pinakasalamin. Sa ilalim, merong refrigerator na maliit. Yan. Yan. Then, dito sa kabila, yan, kung gusto nyong may mga baso, for two.
Tapos yan, coffee, tsaa, sukal din sa baba yan, mga tasa. Tapos, pagdating naman dito sa ano, tingnan natin to. Ah! Oh, may mga ano, may plancha, ironing board. Yan, may robe. Tapos, yan, yung sandals. Marriott. So, sa kabila naman, yan, meron kaming ano dito. Ito, bolt. Then, mga drawer sa mga gamit. So, yun guys. Tapos, next naman tayo dito sa, sa C R. So, ito guys. Yan. Mga towel. Ito siguro yung ano. Ayan. May ano. May blow dry. Tapos, nandito itong mga tissue, mga soap, shampoo, then, yan, baso. Pagdating naman sa shower room, so ganito siya. So, ito yung lalagyan ng mga shampoo and conditioner. Then, yun, nasa taas yung ano, pinaka-shower niya. Tapos dito, ayun, pwede ka rin maupo. So, ganito ang typical na deluxe king room dito sa Marriott Hotel, dito sa Clark. Hello mga office mates, so may mga binigay silang list dito ng mga pwedeng kainan at saka mga pwedeng ano, puntahan like pool bar, swimming pool, Quan Spa, Hydro Lodge at saka yan, fitness center. So titignan natin itong mga to para later matry natin yung iba dito. So tara guys. Yung first is yung nakasulat dito, Quan Spa. So nandito raw kasi yung jacuzzi nila.
Ang sarap sa feeling guys, parang ano, na-relax kami. Alam niyo ba? Ang masasakit ang katawan niyo. Hello para sa inyo! Mag-sauna na! Para tanggal ang sakit-sakit ng kasukasuhan.
So, ito yung pinaka-jacuzzi nila, guys. Sakto walang tao. Ayan. Ito, ice kung ano. Nainitan na kayo. Ayan, kumuha ng ice. Then, dito naman sa sauna. So, yan. Grabe, ang init. Ayan, kung gusto nyo mag-relax, mag-chill. Ayan, guys. Dalawa siya. Dalawa. Ito yung isa. Ito naman, yan, parang pugon.
Sa mga mahilig mag-gym dyan o di kaya gustong magpapawis, meron din sila ditong fitness area. Kailangan nyo lang ng access card para makapasok dito. May lugar dito para sa cardiovascular, free weights area, stretching and mobility area, and functional fitness area na kung saan merong battle ropes, medicine balls, at marami pang iba.
Next naman tayo is sa pool. Meron ditong swimming pool, pool bar. So, check natin.
Siyempre mga ka-office mates, hindi mawawala ang pagkain sa Marriott Hotel. Kasama sa hotel accommodation nyo ang free breakfast na pangmalakasan. Since five-star hotel ito, pang five-star rin ang restaurant dito. Tulad na lang nitong Goji Kitchen and Bar na sobrang daming food na pwede nyong pagpilian. May mga sausage, tocino, meron ring mga local food like buro, bagoong with okra, with talong at sitaw. May mga dried fish rin sila dito at mga ulam tulad ng igado at beef caldereta. By the way pala mga ka-office mates, kung hindi kayo naka-check-in sa hotel, pwede pa rin naman kayong kumain dito. Kailangan nyo lang magpa-reserve or pwede rin naman kayong mag-walk-in. Open sila daily from breakfast, lunch, dinner at takeaway.
Situated in the province of Pampanga, Clark Marriott Hotel provides you with a world-class service. Just minutes from Clark International Airport, the hotel offers easy access to shopping, dining, and entertainment. So mga ka-office mates, all in all, sulit ang pag-stay namin dito sa Marriott Hotel. Mula sa kanilang mga rooms, swimming pool, gym, ang kanilang Kwan Spa na may jacuzzi, steam bath, pwede ka ring magpamasahe doon at saka nga itong sauna nila. Yung mga staff nila dito, very approachable. At syempre, itong masasarap na food na talagang katakam-takam at pangmalakasang kainan. Di ka ba gaganahang kumain yan? Ang sasarap ng kanilang mga ham dito. Mapay-smoke or chicken ham pa yan. Meron rin silang salami. Sabayan mo pa ng pagkain ng mga sariwang prutas nila dito. Kaya mga ka-office mates, if ever na pumunta kayo sa Clark at gusto nyong ma-experience ang makapag-check-in sa isang five-star hotel, itry nyo na tong Marriott. Please do subscribe to our channel para updated kayo sa mga bagong videos namin katulad nito. Hanggang sa muli! So, tara! Log out na!